Maayong buntag sa tanan nga mga kasyubot, mga suragol diha, no? Ah, kagahapon sa gabi, congratulations sa six four two on the spot sa tanan nga mga wala pa naabtik cut off ato gihatag nako sa live. Ah, congratulations, pero nahatag na po nato na bahaw dayon ang ato ang uh, akuan atong on the spot nga pabonus is depensa. So congratulations sa tanan nga mga nakasubot, nakaigo kagahapong adlaw sa nine P M six four two result. So karon mga kasyubot, naa na po ko ihatag ninyo the best ng hapon, basin og di na ni magdepensa. Siguro ninyo akong ibutan ni sa comment section. Ayaw ninyo pakyasa. Akong ibutan ni sa comment para nga inyo maklaro aron nga inyo hagyong uh, makuha og uh, inyo mapatdan unya. So advance congratulations, ay mo kalimot ha. At inyo hang uh, i-like kung inyo hang makuha na ni. Ay pagbilin mo og comment og i-share aron makita mo sa uban, og ayaw kalimot sa pag-follow sa tuang uh, Facebook page aron nga sigurado nga kanunay mo makasunod sa tuang lingaw-lingaw. Okay, so kana siya, uh, akong ibutan sa Comsec ang atoang uh, special combination. Okay, babush.